بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali tayyibin tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ating ipatuloy ang ating uh, pagtatalakay tungkol sa gawain ng mga katangian ng Panginoon. Ating tinalakay noon na uh, ang ibang mga katangian ng Panginoon, at ngayon din, ngayon ang ating tatalakayin na iba din na gawain na katangian ng Panginoon. Itong katangian ng Panginoon nating tatalakayin ay walang iba kundi ang sabi natin yung katotohanan o katapatan ng Panginoon. Dito mga kapatid, mayroon tayong uh, walang pag-alinlangan na ang salita ng Panginoon ay katotohanan. At dito din, may punto din, mayroong katanungan kung ang sabi natin, kung itong, uh, itong katapatan o itong katotohanan uh, ay ano ba ito? Sa gaya ng sinabi natin noon, ito ba ay bahagi doon sa likas na katangian ng Panginoon o bahagi ba ito doon sa tinatawag natin na gawain na katangian ng Panginoon? Mga kapatid, sa walang, uh, uh, sabi natin, sa walang mga pagsikot-sikot na mga pagsasabi, uh, itong katangian, katapatan ng Panginoon, ay doon siya sa bahagi na tinatawag natin na gawain na katangian ng Panginoon. Dito mga kapatid, mayroon tayong, sabi natin, mayroon tayong katanungan din.
At sa hindi pa tayo pupunta sa ating katanungan, atin munang uh, sabi natin sasabihin, atin munang uh, sabi natin patunayan ano talaga yung sinabi ng Quran. Ano yung sinabi ng Quran, yung maluwalhating Quran, tungkol dito sa itong, sa itong salita na katapatan o sidq, sa ibang salita na Arabo, yung Arabo na salita na sidq. Ano ba ito mga kapatid? Sinabi ng Quran, ano ang sinabi ng Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal oh, la yajma'annakum ila yawmil qiyamah la rayba fihi wa man asdaqu minallah hadisa. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Kasi kailangan tayo may, sabi natin, mayroong uh, katibayan. Ano itong sa itong salita na sidq o itong katapatan ng Panginoon? Kung naniniwala tayo sa Quran, na yung Quran ay maluwalhating Quran, na wala siyang dagdag bawas, wala siya binawasan, wala siya kinukulangan. Dito mga pagkapatid, ang Quran ay walang, wala tayong pag-alinlangan. So dito mga kapatid, uh, nagpatunay ano yung, ano yung sabi natin pangako ng Panginoon, ano yung sinabi ng Panginoon, ganito. Si Allah walang iba. Si Allah walang iba na Diyos na dapat uh, o karapat-dapat na sabi natin sambahin maliban siya, yung Allah subhanahu wa ta'ala. At katiyakan kayo ay kanyang tinipon ng sama-sama sa araw ng kabilang buhay. Tinipon ang mga tao. Kay, kasi pagkatapos natin ito sa atong mundong ito, ay titipunin tayo sa isang doon sa tinatawag natin niya, uh, kabilang buhay. Anong sinabi ng Allah? Magtitipon. At ito ay walang alinlangan. Itong kabilang buhay, yung Yawmul Akhirah, Yawmul Qiyamah, walang pag-alinlangan. Walang sabi natin, la raib. Dito wala. Mayroon talaga, maghapin talaga ito. So, at sino pa kaya ang higit na magkatotohanan, pagwiwika maliban kay Allah? Dito mga kapatid, wala talagang ibang tao. Wala talagang sabi natin iba, maliban sa Allah. Siya, siya lang talaga ang makatotohanan. So yung pinapromise niya, yung sabi natin uh, pangako niya na mayroon talagang kiyama, Yawmul Kiyama, mag, magkatotoo yan mga kapatid. Kung naniniwala tayo na yung Panginoon ay matapat. Kaya nga, isa sa kanyang, sabi natin, isa sa kanyang gawain na katangian o isa sa kanyang katangian ay yung katapatan, yung sidq. Dito mga kapatid, sabi natin, mayroong katanungan.
Mayroong katanungan dito na dapat din natin uh, ipaliwanag. Katanungan ay ganito. Bakit ba? Ano ba, ano ba ang, bakit ba kinakailangan na yung Panginoon ay sabi natin mayroon siyang katangian na katapatan? Bakit ba yung Panginoon na mayroon siyang katangian na katapatan? O ano ba ang problema kung ang Panginoon ay sabi natin magsisinungaling? Yun ang dapat natin din na sabi natin uh, bigyan ng paliwanag. Ano ba ang pangangailangan kung bakit ang Panginoon ay sabi natin matapat o katapatan o uh, makatotohanan? Mga kapatid, kung titingnan natin itong sabi natin itong batas, mga batas, itong mga salita, itong pangako, itong kautusan, ito sila mga kapatid ay sa larangan. Kung titingnan natin itong mga salita, itong batas, itong kautusan, itong mga pangako, ay doon pupunta ito sa larangan ng pagtuturo, pagsasanay ng tao na maging tunay na tao. At ito namang batas, sabi natin, at ito namang salita, ay galing ito sa dakilang Panginoon. Kaya nga, kung itong salita, at itong batas, sabi natin, kung mayroong katiting, mayroong katiting na uh, sabi natin posibilidad na mayroon itong uh, kasinungalingan, mayroong pandaraya. Ang ano ang bunga sa ito, mga kapatid, kung itong salita ng Panginoon, sabi natin, hindi matapat ang Panginoon. Sabi natin, kung ang Panginoon ay hin- walang katangian na katapatan, yung ano na yung sabi natin yung kanyang salita, ano na kayo yung kanyang batas? Ano ang epekto niya sa tao kung sabi natin hindi siya matapat? Kasi siya ang nag, doon, doon nanggaling yung batas. Doon nang, nanggaling yung salita. Ano ang mag, ano ang mangyari sa tao? Mga kapatid, masira yung paniniwala ng tao. At kung masira yung paniniwala ng tao, hindi na siya sumunod. Hindi na siya sumunod sa mga kautusan ng Panginoon.
Hindi na siya, sabi natin, hindi na siya, uh, sabi natin, gumawa ng kautusan ng Panginoon. Ha, hindi na siya, sabi natin, yung pinagbabawal ay kanya nang gagawin. Kasi hindi na siya maniwala. Kasi yung salita, salita niya, yung kanyang salita at kanyang batas ay mayroon palang katiting, mayroon palang posibilidad, mayroon palang masabi natin na kasinungalingan, pandaraya, panlilinlang. Kaya nga, hindi ganon ang, ang ating Panginoon, mga kapatid. Na wala talaga siyang ganon na mga uh, sinabi natin na yung pagsisinungaling, mayroong katiting sa kanyang mga salita, mayroong katiting na mga posibilidad ng pandadaraya at panglilinlang. Wala ganon, mga kapatid. Kaya nga, dito mga kapatid, mayroon ding iba naman, sabi natin, iba naman ng mga uh, sabi natin, uh, katanungan na dapat nating uh, sagutin. At dito mga kapatid, ang ating may katanungan din na dapat nating sagutin. Ano yung katanu- katanung, katanungan? Sa sinabi dito mga kapatid, na itong katanungan ay, ay sabi natin, kung ang, kung ang Panginoon, sabi natin kung ang Panginoon, kung ang Panginoon ay mayroong sabi natin uh, nagsinungaling o nagsinungaling, may, may kabutihan o makatarungan na pagsinungaling ng Panginoon. Uh, sabi natin, ganun. Ipalagay, mayroong katanungan kung ganun. Kung sabi natin, uh, mayroong uh, ikabubuti o mayroong makatarungan na uh, kadahilanan sa pagpasinungaling ng Panginoon, ay sabi natin, iyon ba? Ay sabi, nat- sabi natin, iyon ba? Kayong pagsisinungaling na matanggap na pagsinungaling o may kabuti na pagsinungaling, kaya kailangan, kailangan yan, sabi natin, masagot. Mga kapatid, kung i- ilagay natin ang Panginoon na ganun, na mayroong sabi natin makatarungan o ikabubuti na pagsisinungaling, ang, ang, ang mangyari mga kapatid ay, ang mangyari mga kapatid, yung layunin, yung, lanu, yung layunin ng propeta o layunin ng Panginoon, na yung sinabi natin, yung, yung, yung layunin ng Panginoon at so yung sabi natin, yung layunin ng mga propeta na pinadala dito sa mundo upang, uh, upang pagtu- pagtuturo, yung layunin na yung pagtuturo, yung pagsasanay ng tao. Kung, uh, kung ganun ang mag, kung ganun ang mangyari na yung Panginoon, mayroong ganun na mga sabi natin, mayroong ganun na uh, yung ikabubuti o sabi natin makatarungan na uh, pagsisinungaling sa Kanya, ay, ay masira. Sabi natin, uh, yung layunin ay masira. Yung sabi, sabi natin na layunin yung pagtuturo o yung pagsasanay na tao na maging siyang uh, tunay na tao ay masira. Bakit mga kapatid? Kasi sabi yung yung kasi yung yung akal, yung kaisipan ng tao ay uh, ay ay sabi natin yung kaisipan ng tao ay siyang magpasya. Kung titingnan ng kaisipan ng tao na ah, ito palang salita ng Panginoon, ito palang batas ng Panginoon, mayroon palang nakasabi natin, mayroon palang katiting na posibilidad ng kasinungalingan at papandaraya. So ang mag So ang mangyari mga kapatid, gaya na ko yung sinabi noon, na ang mangyari kapatid, yung tao ay hindi na maniwala. Yung tao ay masisira ng kanyang paniniwala. Yung tao mga kapatid ay hindi na sumunod sa batas. Yung tao mga kapatid ay hindi na siya, sabi natin, sumunod sa utos ng Panginoon. Hindi na siya maniniwala sa uh, salita ng Panginoon. Kaya mga kapatid, uh, sa ating sa ating punto dito na ating uh, sa ating tinatalakay, dapat din maintindihan na uh, ang ganun na mga sabi natin katanungan o uh, sabi natin para ma, para para bigyan ng kaliwanagan ang ating mga sabi natin ang ating tagapagsubaybay, ang mga tao na dito sa itong mundo nga kailangan talaga sa itong mundo kailangan din sinabi natin sa nakalipas na mga mga aralin na kailangan ng tao ay manliksik, kailangan kailangan ng tao na magsusuri siya sa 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 sabi natin sa daan, sa tuwid na daan, kung saan talaga yung tuwid na daan. Kaya nga dito mga kapatid, ating sinasabi na uh, sa itong sa itong uh, paksa na yung Panginoon ay mayroon talaga siyang tinatawag natin na katapatan, katotohanan, na yung kanyang mga salita ay katotohanan, na du- mayroon siyang katangian na katapatan. Mga kapatid, wala naman tayong oras. Salamat sa lahat sa mga tao na nagtulong sa itong palatuntunan na ikasatuparan itong palatuntunan mga kapatid. At magsabi na na ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
اللهم صل على محمد وآله ومتعني بالاقتصاد، واجعلني من أهل السداد ومن أدلة الرشاد ومن صالح العباد، وارزقني فوز المعاد وسلامة المرصاد، برحمتك يا أرحم الراحمين.